Hi guys! Hi Carlos Agassi Idol. Pagbibigyan ka ng pagkakataon sumali sa physical. Ayan yun, pinapanood nyo. Nasali ka ba? Sagot ko po, hindi. Kahit anong mangyari, hindi. Bakit? Kailangan lagi kami magkasama ni Mrs. Tapos 45 na ako, marami na ako injury. Mukha lang ako malakas. Pero marami akong injuries. Hindi na nga ako nakakatakbo o jogging dahil after ko ng ACL, MCL, meniscus injury sa basketball, sinahod, tsaka surgery. Pag tumatakbo ako, nagkakabukol. Ako lang naman yun. Hindi ko naman kailangan, hindi ko kailangan patunayan na gwapo ako, malakas ako, magaling ako. Sa kanila na yun, no? Tsaka yung bayad, hindi siya worth it para sa akin. Kailangan ka babalik sa TV? Di naman po ako nawala. On you, makikita nyo naman ako. Lalo na yung mga nire-replay. Basta maganda ko yung bayad, maganda yung role gagawin ko. Kasi kung di naman po maganda yung bayad, ba't ko ho gagawin kung talo pa ako? Business ba yun o charity, di ba? Tapos kung pangit naman yung role, paulit-ulit na naman, hindi na, pass na, di ba? Yun lang. Di naman natin kailangan. Anyways, ako lang yun. Tama kayo, mali ako. I'm not your doctor, do what works for you. Happy, healthy.